Grabe talaga ang support ng ate ni Donny sa DonBelle. Dahil sa post ni Belle Mariano, nag-comment pa ito ng aw at tatlong heart. Halata naman na paborito ng ate ni Donny si Belle. The ender of the game. Iba talaga pag siya gumalaw, yanig ang earth. Iba talaga ang ngiti ni Donny Pangilinan sa last year surprise ni Belle Mariano. Akalain mo yon, talagang last year pa at ngayon pa lang lumitaw ang ayuda na ito. Kita naman na napakaraming nagvi-video sa araw na ito pero ngayon lang inalabas. Nirerespeto talaga nila kung ano ang namamagitan sa dalawa. Ang DonBelle hindi mo makikita sa normal na love team. I don't think they're sweet and caring to each other just because of fan service. There's something going on between them. More deep and real, and whatever it is, stay low-key. Ito talaga ang love team na kahit walang kissing scene or any romantic scene, kuhang-kuha yung kilig mo eh. Mapalalaki ay kinikilig din sa DonBelle. Sabi nga nila, true love happens when your mind, your heart, and your soul all fall in love with the same person.